Fish on, fish on. Yun na. <laughs> Huli ni Master Wingel, oh.
Ay, mali ang hawak.
Uy, buhay po. Yan, oh. Pakount ako, sir.
Pamasahe.
Sakto lang po.
Pambili ng lore.
<laughs> Alright, pag-aso na kami at para diretso sa biyahe. Dito na kami sa bahay. Kakarating lang namin. Salamat nga pala kay Master Wingel sa kanyang van. Dahil ang balak namin kanina is magmotor lang kami. Kaya lang nag-decide na rin siya magsama. Kaya ito, sinakyan namin yung van niya. Fishing na naman tayo. Tay! Bukas! Tutulak kami ng bangka kasi natuyuan. Dito na kami sa isla. Bali, nauna na pala dito sila Master Jilan tsaka si Master Jimboy, yung magkapatid. Tapos, yun na yung kasamahan ko, nauna na. Sama natin ngayon si Master Wingel, Master Carl, Master Long, Master Mac, Master Ward, tsaka to si ang ating bagong member, si Master Ben. Okay, dito na tayo sa spot natin. Bali, mag-try tayo ng micro jig na 7 grams. Try natin dito sa kapong natin na 632, tsaka yung ating bagong reel na daido. Agis tayo. Fish on, fish on. Fish on. Yun oh. Fish on. Balo. Fish on tayo mga master. Ingat tayo sa balo. Uy! Wala stick, naka-unhook pa. Naka-unhook. Parang lapad nun. Jig gamit ko bay. Try natin ulit. 7. Oh, micro. Grabe naman, swerte naman ang unang kagat natin na yan. Kala ko balo, kaya iniwas ko kagad eh.
Try natin dito. Sayang yung napastrike natin kanina. <laughs> 30! Kantilado kasi ito eh. Kaya pwede natin hagisan ng jig. Yung sa harapan ko, ano na ito? Malalim na. Putol na na bahura. So nakadali si Master Long ng ano, barakuda. Unang isda.
Takot na ito.
Okay bay. <laughs>
<laughs> Baka makawala, bay. Yo!
Sure na natin dito bay ko.
Fish on. Ba't nalimutan ko kasi ano ko? Hindi ko nadala yung
Ano to, baka walang ko?
dyan. <laughs> Pasok ko saan lalagyan natin.
Takbo.
Pagkilo natin yung mamaya. <laughs>
Pangkilaw na oh. Huli ni Master Long.
Kilo, guys. Wala nang malaki-laki dyan.
Ayan, huli ni Master Long.
Mamaya may malaki pa sunod. Susunod.
30 yan sa'yo?
Ha? Oh. Yan lang siya. Kumagat.
Sa harap na. Yun na. <laughs> Ay, naanok. Ay! Sayang naman. Naanok. Hindi naman, bay. Pinaiyak niya yung reel natin ah. Pero may fish on. Shout out natin si Master Jimboy. Tsaka yung pinsan niya si Ma'am ano, Sharinet. Shout out natin si ano, Master Carl. Carl Jan, prepare ng Burirao Anglers. Update sa fishing natin. Hindi na tayo nakapakagat ng mga isda.
Madalang yung kagatan ngayon dito sa isla. Kaya try na lang natin dito sa tabi. Baka makakuha pa tayo kahit pang ihaw-ihaw na lang na maliliit. Mga pang ulam-ulam. Naway may kumagat pa. Ayan. Nakasabit pa yung ano, tabangka. Bali, release din natin to. Si tabangka. Fish on tayo. May nagsabit pa. Yun oh. Yun, nakapasabit din tayo. One spot snapper to. One spot snapper. Try pa natin. So yan, try naman natin dito sa kabilang side. Dito naman tayo. Kasi yung hangin, amihan, salubong sa tapo natin. Try natin dito sa may tabi. Pila-pila yung mga angler oh. Mamaw na master. Barracuda. Good size. Nakadali si Master Wingel ng barracuda. <laughs>
Yummy!
Lapit natin para swabe. Huli ni Master Wingel, oh.
Yummy! Yummy!
<laughs> Napakaangas.
Jig boy!
Ewan ko. Hindi nabigo ang lakad mo, Master. <laughs> Solid. Oh.
Solid.
Napakaangas.
Solid.
Tanggal.
Pati yung lapu-lapu, solid.
<laughs> Good size. Sabit to. Parang bumigat eh. Hali, fish on to. Isda to. Fish on. Strike tayo, nakpa-strike.
Babaw sa buhangin. Huli? Sugo.
Ano to? <laughs> Turiki! <laughs> Agad dito. <laughs>
Tiki.
Tiki ang putik. Tikilo! Tikilo!
Kilo, napuno niya.
Tikilo! Tikilo! Teka, ba't parang di nagapalaga? 10 kilo ang turiki. Nagbitaw na sa sarili niya. Turiki. <laughs>
Laki na. Ikaw mo, naliguan, pas na yan.
Swerte naman ng nakadali nito.
Sila ito. Sila.
Eh, mali ang hawak.
Ng ano po, maganda lang sa bangka lang. Doon sa unahan meron pa.
Blue pin?
Ha?
Blue pin.
Blue pin nga. Ito sinturon ni Judas, oh.
Puro.
Puro.
Ay, pagawa huli.
Ayan. Kain muna kami. Bali, kakatapos lang pala namin kumain. Oh, fish on. Strike tayo, strike. Ano kayang isda ito? Ay, nakabitaw pa. Fish on. Fish on tayo. Huwag na natin itong papakawalan. Yun oh, lapo-lapo. Sa mga alon na yun. <laughs> Ay, padali tayo. Oops. Dali tayo ng lapo. Honeycomb grouper. Honeycomb. Shoot na yan. Wala nang kawala dyan.
Guys. Ligo na yung reel ko sa tubig. <laughs> Uy, yun, fish yun, oh. Ang galing tumiming. Lang lapo na naman to. <laughs> Lapo na naman. Yun, oh. Hey. Pasok natin to para sure. Oh. Kaya natin dito. Oh. Basa kung basa. Upper? Meron, maliit.
Ito na yung total na nahuli. Uy, walang hiya yan. Buhay po. Sagana. Harvest yan lahat ni ano, Master Jiran.
Balik ka pa doon.
Nakahuli yung newbie natin, oh. Padali si ano, si Master Ben.
Master Ben.
Kung minang
Buti kang lambot lang. <laughs> Buti di mo bitaw.
wala na tayong napakagat. At parating na rin yung bangka na susunod sa amin. So shout out sa mga angler na nakasama ko dito. Uwian na. <laughs> Doon oh. Yan, Chaulungan oh.
Dami tao. Wala din.
Dito tayo sa Chaulungan. Si Master GT. Ito yung harvester natin ng GT, oh. Si Sir Ben, first timer natin. First timer angler natin dito, no.
Anong GT na huli niya, sir?
Unang subok pa lang, oh.
Master Ben si Badek.
Ang dami harvest ito na GT kanina, eh.
Anong GT yun?
Ano, ipaki-describe nga anong klaseng GT yun.
Anong GT yun, sir? Anong GT ba yun?
Giant Tabangka. <laughs> Giant Tabangka po kasi hinarvest ito kanina. Pauwi na kami.